Hi! This is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan, so sasamahan ko po ngayon si CPA Doc para mag-inject po sa mga alaga po namin baboy dito. Dahil hindi po niya kaya mag-inject, so ako po yung pinaka-assistant niya ngayon. Ayan, so ang gagawin po kasi namin dito sa mga biik po namin, yung mga gagawin po namin inahin, so lalagyan na rin po namin ng ear tag, and then mag-i-inject po kami sa mga alaga po namin baboy dito. So ganun po. So marami po kaming activity ngayon, kaya medyo busy po kami. At saka magpapaligo na rin po ako mamaya sa mga alaga po naming baboy dahil sobrang init po ng panahon dito sa lugar po namin. Kaya mayat maya, nagpapaligo po kami sa kanila. Kasi nung isang araw, nung tumambay po ako dito, hinihingal po yung mga baboy namin. Kaya pinaliguan ko po sila kaagad. Ito, yung mga alaga po namin baboy dito. Ayan, so lalagyan po namin ng air tag yung mga yan. Tsaka yung mga nandito sa kabila. So, lahat po yan kasi pangbenta po namin as gilt. So, marami po kasi nag-order sa amin ng mga gilt. Kaya, eto na po yung pinakahihintay nyo. So, sa June and July po yung release ng mga yan. Kaya, yung mga ibang hindi po namin napagbigyan, pasensya na po kayo. So, sa second batch na lang po kayo ulit para mapagbigyan naman po namin kayo. Saan dito? Ito? Ito yung ginagamit namin spray paint.
Ito yung gamit namin pang spray. Ito naman yung strainer para hindi po masyadong magalaw yung baboy. At ito naman yung ginagamit namin pang air tag. Ito naman yung mga ginagamit po namin pang inject sa mga baboy. Ito yung sa mga malalaki at ito naman yung para sa mga maliliit. Ayan. So may 10 ml at saka 3 ml.
Sakto yung mga kawayan pang gurugor. Kawayan na yun pang gurugor.
Walang air tag dyan, no? Walang kulay yellow.
Hanggang doon sa dulo.
Ayan, so malapit na kami matapos mag-vaccine sa mga alaga po naming baboy. So ako po yung assistant ni CPA Doc dahil hindi niya kaya mag-isa na mag-inject sa mga alaga po naming baboy. At naglagay na rin po kami ng air tag sa mga gagawin po naming pang-inahin. Ayan, so may number na rin. Ito po yung mga baboy namin dito. Ito po yung mga pangbenta po namin. At saka yung iba, pang replacement na rin po namin sa mga inahin po namin. So, Papakita ko sa inyo yung mga nalagyan na po namin ng ear tag. Ayan. Ito na po yung may mga ear tag. Kulay green. Ayan. So, ito po yung mga gagawin po naming inahin. Nakahiwalay na po sila dito sa isang kulungan. Ayan. Kasi marami din po nag-order sa amin ng mga gilt. Kaya nilalagyan na po namin ng ear tag para madali po namin silang ma-recognize, di ba? Ayan. Lilipat na rin po namin kasi ito sa fattening area. Kaya naglagay na rin po kami niyan. Ayan. So sa mga nag-order po ng gilt, meron na po kaming release this June at July. Natapos na rin kami ha. Grabe, ang dami po naming in-injectan ng mga baboy po namin dito. Okay. Oh, ito yon. Ito yung inahin namin na gagawin. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Ayan. Sample. Okay. Ito, may naka-ready na kasi kami dito. Okay. Saan pa? Ayun. Ayan. So, mag-partner sila. Ito na. Okay. Ayan. Pangbenta po ito, ha. Ito yung mga nag-order na. Ayan. So, dami po kasi nag-order. Kaya, ano talaga? <laughs> Nire-reserve na rin po namin to sa kanila. Hindi naman ouchie yan eh. Hindi yan ouchie. Ayan. Tumatakbo ka pa ha. Tumatakbo ka pa. Oo. Okay, dito muna tayo. Pakita ko yung mga alaga po namin dito. Ayan. So, malapit na po silang ilipat sa fattening area dahil malalaki na po sila. Yan, mga yan. Ang dami. Oh, ito mga tutulog na yung mga baby. Napaliguan po kasi sila kanina eh. Kaya nakatulog, tapos kumain na rin. Ayan.
Pero alam niyo po ba na ganito po talaga yung pang mga biik po namin, nilalagay po namin dito sa weaning pen para pag mga baby pa, di ba, ayaw kasi namin sila nalalamigan pag sa semento. Kaya dito po namin nilalagay sa weaning pen. Pero pag malalaki na sila, syempre, kailangan lang ilipat sa fattening area. Ayan, so maglalagay ulit ng ear tag. Ang dami po kasi nagpa-reserve ng mga gilt po sa amin. Kaya ito, nilalagyan na po namin sila ng ear tag. Mga iba kasi hindi na po namin na-accommodate kasi konti na lang po ito naiwan. <laughs> Kaya pasensya na po sa mga hindi po namin napagbigyan. Sa susunod na lang po kayo na batch. Ayan. So marami pa naman pong ear tag dito. So ibig sabihin, may mga nag-order po sa amin na ito na, naka-ready na. Nire-ready lang po namin yung mga ear tag na gagamitin. Ayan. So wag po kayong mag-alala at mabibigyan po namin kayo ng gilt. Pero per batch na lang po tayo para mapagbigyan ko po lahat. Napakita ko sa inyo yung mga pang-gilt po namin. O, ito na sila. Hello. Kuha ko ulit. O, ito naman. Okay, okay. Ayan na, ayan na, ayan na. Don't cry na. Umiiyak ka. Nagwala, lakas niya. Lakas mo ah. Tapos na po kami maglagay ng ear tag dito. Ayan. So dito naman po sa kabila. Ang ingay, ang ingay-ingay. Akala mo kinakatay ka na. Ha? Ingay mo. Oh, nasugat ka ba? Ha?
Halos lahat nalagyan na. So, apat na lang yung hindi pa nalalagyan ng ear tag. Tatapusin na namin ngayon para malagyan na sila lahat. Sarap maligo, no? Actually, tatlong beses po kami nagpapaligo dito sa farm. Minsan pa nga apat. Lalo na pag mainit po yung panahon. Ayan, sa umaga, dalawang beses. Ayan, magmula 9 o'clock hanggang 12 noon. And then pagdating naman sa hapon, mga 1 p.m. or 2 p.m. Sarap maligo, no? Madali lang po kasi magpaligo sa mga alaga po namin baboy dito dahil maganda po yung gamit naming power sprayer. Ayan, so sa Manila po namin nabili to. Nasa 6,500 po yung binili namin dito. Ay, sarap maligo. Ligo na kayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!